Noong 1920 ay itinayo ng immigrant na si Ma Mon Luk ang kanilang maliit na karinderya na naging simula ng Ma Mon Luk Restaurant. Dito di umano pinanganak ang unang mami na mula daw sa kombinasyon ng kanyang apelyidong Ma at salitang Cantonese na mi o noodles. Kaya't literal na ibig sabihin ay noodles ni Ma. Mula sa simpleng kariton, lumaki ito bilang paboritong kainan ng mga Manileño at naging bahagi ng culinary history ng bansa. Kung gusto mong malasahan ang pinagmulan ng mami sa Pilipinas, dito ka na sa Ma Mon Luk.
Dito tayo syempre sa original mami. Magla-large tayo. Tapos, siopao asado. Yan sadya ang panalong combo dito. Ari yung naaamoy nyo sadya. Yan yung kaldo sadya. Yung pinakasabaw nila. Ay. First bite. Thank you, Lord. Ito talaga yung classic na mami na taste eh. Napakalinis lang. Almost kulang sa lasa. Almost kulang sa lasa. Ito yung makukulangan ka ng lasa kung sanay kayo sa mga mami, yung mga makukulay, yung talagang alam mong malalasa. Kung nakukulangan ka talaga sa alat, ito, may condiment na patis. Kailangan yan ay maraming paminta. Yung patis na talaga yung nagpa-level up dito. Ang laki din ng siopao ah. Yan. Uy, medyo na-reveal yung laman ah. Uy, nice. Lagyan mo na kagad ng siopao sauce. Di pwedeng mahiwalay yan. Sarap! Actually, between the two, kung tatanungin niyo ako ano yung babalikan ko dito sa Ma Mon Luk, yung siopao. Masarap yung mami, lalo na kung gusto mo yung classic na sarap, pero basta gusto ko itong siopao. Siopao sauce, a little hot sauce, a lot pala. <laughs> Pero kung ano ma'am, hindi pinaghihiwalay yan. Tapos balita ko, correct me if I'm wrong ah, yung anak daw ng mga founders ng Ma Mon Luk, nagtayo nung Masuki. Yung isa ko rin gusto na mamihan sa Binondo, sikat na sikat din yon. Almost same, if not the same flavor profile. Doon, ang ginagawa, yung siopao sauce, nilalagay sa mami. Lalagyan ng hot sauce. Makes a lot of sense since combo naman talaga yung kanilang siopao saka mami. And this will add depth sa flavor, particularly sweetness, and syempre anghang. Again, ito yung classic taste ng mami, classic combo, at may rason kung bakit ari ay kasama sa oldest restaurants at hanggang ngayon ay narini pa. Masarap sadya.
Ay siya ting mekong napapaibig!